Lagi ka bang nakakita ng ads dito kay Facebook? Which is normal lang naman. Alam mo ba na makikita mo yung ads na nakita mo na nun at pwede mo siyang i-hide para hindi mo siya makita? Kung gusto mo malaman kung paano i-hide ang ads, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook app.
Ayan, kung nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, yung tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Pindutin itong settings and privacy. Pindutin itong settings. Then, pindutin lang tong account center. Then, under sa account settings, makikita mo dito ang ad preferences at pindutin lang to. Then, pindutin lang tong advertisers that you've seen. Ayan, so dito makikita yung ads na nakikita mo nung nakaraan. So, may Temu, Task As, Century Tuna, B D O. So, halimbawa, kung ayaw mo na makita yung ads na Temu Philippines, ang gagawin mo lang ay pindutin lang tong hide ads. Ayan, so ads hidden. So, hindi mo na siya makikita. So, ganun din gagawin mo sa ibang ads mas na ayaw mo nang makita. So, katulad nitong Century Tuna din. Pindutin lang tong hide ads. Ayan, so ganun lang kadali mag-hide ng ads.